So ito guys, ayun, pumunta nga tayo dito sa opisina ng TV5. Oh, as expected, yung pong bola ay naging Christmas ball na. Diba, ang ganda. Tapos nag-set up sila, may stage dito mamaya. So mukhang papailawan po ito mamaya. Yung giant Christmas ball. Mukhang yun po yung mangyayari. Ang tanong, sino kayang mga kapatid ang mag-a-attend dito? Meron kayang Dabarkads na sasama para ilawan ito? Yan, full ano po sila. Talagang abalang-abala po sila pag-set up. Ganda ng kanilang set design. At mamaya po yan mangyayari lahat sa Frontline Pilipinas. Mamaya. So tune in po tayo 7 PM. Merong ceremonial na pag-iilaw. Nandiyan kaya mamaya yung presidente ng TV5? Posible. O, pero it's going to be a fun Christmas dito po sa TV5. At lalong gumanda pa na ngayon kasama na ang Dabarkads. Naalala ko po, parang kailan lang, diba nitong July lang, ilang buwan pa lang nakakalipas nung nandito din po tayo para po sa pagdating ng TVJ dito sa kanilang bagong tahanan. At napakalaki na po ng nagbago. Diba? Yung pong TV5, talaga pong siniseryoso na na talagang katapat ng GMA7 kasi po dalawa sa top na programs na sa TV5. Yung Batang Quiapo sa prime time sa gabi, tapos sa noon time ang EAT. O, yan po ang epekto ng Dabarkads dito po sa Kapatid Network. At ngayon po ay talagang mukhang masaya ang Pasko ng lahat ng mga taga TV5. Ha? Yan oh, ganda oh. So sino kaya nandito mamaya? Si Tito Mikey. Dito. Di ko lang sure kung kasi ewan ko na-promote nila ng ano na pumunta dito. Di ko lang gaano kadaming tao dito mamaya. Yun. Pero try nating makalapit mamaya kasi para makita natin kung sino yung mga kapatid na nandito. Maybe mga from the radio nandito din. Yun, ang ganda. Oh, yun, oh, iilawan nila yung ano. Yun mamaya may button. Magka-countdown mamaya. Iilawan yan. Malamang mga Christmas decor din. Ganda. Kaya, Paskong Pasko na. Oh, yun, ganda oh. Kaya set up sila dito.
Abangan natin mamaya kung sinong mga kapatid ang nandito. O kung may Dabarkads ba na darating. Yan na, kasi set up na sila lahat. Hintayin lang natin, mamayang alas 7 po yan. So tune in sa Frontline Pilipinas. Actually, yung Frontline po lumalakas. Si Papa Julius Babao, tsaka si Cheryl Cosim, talagang lumalakas po siya talaga. Kaya ngayon, pati weekends, may Frontline Pilipinas na. Yan po talaga ang ano. Ang yun na, excited, kaka-excite. So, Merry Christmas po sa ating lahat. At mamaya po, sama-sama po tayo alas 7 sa Frontline Pilipinas para po sa pag-iilaw dito sa mga Christmas decor sa TV5 Media Center. Kung taga dito po kayo, kung taga Mandaluyong kayo, punta kayo sa Reliance mamaya. Masaya po dito, parang party. Para maramdaman po natin yung Pasko. Okay, so thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Abangan po natin mamaya TV5. Yun. Pati yung Christmas Station ID na makikita po natin yung Dabarkads, baka mamaya po ila-launch na din. Kaya exciting po yan. Ramdam na ramdam na yung Pasko dito sa Reliance. O kaya kita-kita tayo mamaya alas 7. Huwag niyo pong kakalimutan. Okay, live tayo mamaya. Bye-bye.